Hello guys, meron akong gustong sagutin na isang comment. Ito, madalas ko itong mabasa sa mga comment section sa tuwing ako ay nag-upload ng mga video. Ang sabi po ay, kung dati daw akong INC, saan daw ako nakatala at natiwalag? Pakisagot nga po. So para sa akin, positive naman yung kanyang question. Hindi naman ito talaga umaatake sa akin. So kumbaga gusto niya lang i-confirm kung totoo talaga na ako ay naging dating Iglesia ni Cristo. Kasi madalas ko nga before na binabanggit sa aking mga video, ako ay galing sa INC or Iglesia ni Cristo na ipinangaral ni Felix Manalo dito sa Pilipinas. Pero syempre, hindi lahat ay naniniwala doon. Oo nga naman, hindi naman kung sabihin ng isang tao na dati siyang iglesia is totoo na yon. Marami kasing nagpapanggap din talaga. So itong mga nagtatanong na ito, hindi lang ito, napakarami na itong tanong na lagi kong nababasa, na napakaraming mga nagtatanong sa akin talaga na kung totoo akong INC, ano daw yung aking evidence na ako ay naging Iglesia ni Cristo. So, bilang sagot, sa totoo lang, kapatid, ha, hindi naman ako makikipagtalo sa iyo. Ako magko-comment lang dito. Sa totoo lang, kahit nga hindi ako paniwalaang dati akong INC, wala naman akong pake. Hindi naman isang bagay para sa akin na ikapagmamalaki ang pagiging INC. Sa side ko ito, huwag kang ma-offend. Para sa akin kasi, hindi isang bagay na ikapagmamalaki na ikaw ay galing sa INC. Like for example, ang isang miyembro sa isang church, nalaman na dati siyang INC. Madalas, alam niyo po ba ang madalas sinasabi, "Ay, dati kang INC," tapos i-confirm nila, "Totoo ba na hindi bawal sa inyo manigarilyo?" <laughs> No. Hindi ano eh, hindi maganda ang feedback pagka nalaman ng tao na ikaw ay galing sa INC. Ang ginagawa nila, kino-confirm, totoo ba na kapag hindi nakasamba, dinadalaw kayo? Totoo ba na ang abuluyan sa inyo ay sapilitan? Oh. Bakit ang mga ministro pag nangaral parang laging galit? Yan. Maraming kapag nalaman na INC ka, ang daming confirmation, tinatanong nila. Kasi sa totoo, meron din namang fake na info talaga na ibinabato sa INC, pero meron din tunay. Merong fake, merong tunay. So, hindi lahat na nagsasabing sila ay dating INC ay tunay nga na INC. Pero hindi rin naman sinasabi na kung nagsabing INC is nagsisinungaling na. Kagaya sa akin, totoong naging iglesia ako ni Kristo. At wala akong pake kahit na hindi ako paniwalaan ng isang INC na dati akong INC. Kasi hindi naman isang bagay na ikapagmamalaki ang pagiging kaanib mo sa Iglesia ni Cristo. Sapagkat mas kilala ang INC dito sa Pilipinas bilang mga taong nakabarong, nakaformal dress, pero naninigarilyo bago pumasok sa bahay-sambahan. So yung mga hindi naninigarilyo, wala silang choice kundi pagtakpan yung kanilang mga miyembro kasi nga, eh, nandoon na sila, eh, kaanib na sila sa isang iglesyang hayagan sa tapat ng kapilya, naninigarilyo ang mga miyembro bago pumasok. Kaya tuloy, ang nagiging pananaw ng mga miyembro dyan is walang masama sa paninigarilyo, nasa sayo na lang yan. <laughs> Oh. Kapag ang Bible nagsabi na bawal ang paninigarilyo, ayaw maniwala ng miyembro. Pero pagka doktor na ang nagsabi, doon pa lang naniniwala. Pero ang totoo, mas nakakatakot pag ang doktor ang nagsabing huwag kang manigarilyo. Sapagkat pag nagsabi na siya nun, ibig sabihin may problema na sa loob ng iyong katawan.
So, bilang sagot sa iyong tanong, brother, ako po ay naging miyembro sa Iglesia ni Cristo noong ako po ay high school. Third year, kung di ako nagkakamali, third year high school ako dito po sa Paliparan, Dasmariñas, Cavite. Ako po ay na-invite ng aking classmate na INC. Ang kapilya nila dito ay nandiyan sa may Phase 3, Paliparan Site, Phase 3 sa may palengke. Diyan sa may palengke, diretsuhin mo yung looban yan, pinakadulo dyan, yan ay dating basurahan na nabili ng INC at ngayon ay isa ng kapilya ng Iglesia ni Cristo. Diyan po ako naging miyembro. Ako po ay lokal ng Paliparan 3 Dasmariñas, Cavite. Ako po ay inakay ng aking classmate na INC. Naging INC po ako noong ako po ay high school. More or less, parang mga 4 years din akong naging member ng Iglesia ni Cristo. Hindi naman patagalan talaga dyan para masabing matatag ka na. Kasi marami dyan napakatatagal na, 10 taon, 20 taon, pero umaalis pa rin. Meron namang kaaanib lang, isa dalawang linggo, eh, hindi na rin nagpapatuloy. Wala yan sa tagal or sa dali. Nandoon yun sa pagsusuri mo, sa lalim ng pagsusuri. So ako bilang miyembro ng INC, umabot din ako ng 4 years sa pagiging INC ko. At ako ay napadpad dyan sa may Anonas, Quezon City. Malapit na actually sa Central eh. Diyan, may malaking kapilya dyan, yung tore, isang malaki, isang maliit. O, ganon. Sa pagkakaalala ko, isang malaki, isang maliit. Yan. Hindi yan nabisi-bisita ng KRD hanggang namatay. <laughs> So, napadpad po ako dyan at napabilang sa lokal na yan. Kasi ang rules kasi sa INC, kung saan ka nagtatrabaho, eh, kailangan kung saan ka nagtatrabaho or nakatira. Nag-stay din kasi ako dyan sa Quezon City. So, diyan ako umaattend ng pagsamba at diyan ko rin naitala yung aking tala bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo. Then, dyan po sa lugar na yan, dahil nga malapit siya sa Central, napakarami kong mga pasugong nakolekta. Umabot nga lagpas ng kalahati ng aking katawan. Yung iba nga, hindi ko alam kung saan na napadpad. Sa sobrang dami, nakolekta ko pa yung mga lumang issue pa. May mga issue pa nga ng pasugo na i-publish, buhay pa si Felix Manalo. So marami akong nakita doon na mga pasugo kasi kolektor ako, mahilig ako sa doktrina. So sa pag-aaral ko ng doktrina, nagkaroon ng question sa akin yung pagsamba kay Kristo samantalang tao ang paniniwala. Siyempre, alam ko naman na paliwanag ng ano diyan ng mga ministro, hindi niyo naman na kailangan i-explain sa akin. Na sa iglesia kaya sinasamba, ipinag-utos daw ng Diyos, nasambahin siya ng mga anghel, na sabi sa Filipos, ito ay sa ikaluluwalhati ng Ama. Alam ko na lahat yan. Oo, hindi na ako kailangan doktrinahan sa bagay na yan. At totoo, meron nga akong pandoktrina ng Iglesia ni Cristo eh. Kaya nga sa mga nagdududa na ako ay dating INC, Eh, madalas ko sinasabi, baka ikaw nga wala kang pandoktrina eh. Ako may pandoktrina ng INC. Bakit? Eh, kasi kapag dati kang kaanib, kung mahilig ka sa doktrina, madali yung source, lalo kapag meron kang na-close na mga manggagawa. Madali yung source makakuha ka niyan. Hindi naman mahirap makakuha ng pandoktrina ng iglesia. At isa ako sa napili na magiging ministro din. Pinag-aaral kami ng BEM, pinagbe-BEM kami. Kaso kailangan namin ng sponsor. So sa INC kasi, bawal sa panahon nung time ko, bawal na na ang mag-sponsor sa'yo is hindi mo kamag-anak. Hindi ko alam kung nagkaroon dati ng issue na dati kasi pwedeng sponsoran kahit hindi mo kaano-ano. Ngayon, hindi na pwede. Kailangan it's either paaralin mo sarili mo or yung magpapaaral sa'yo ay kamag-anak mo. Pero nung time ko, bawal na kasi yung magpaaral pag hindi mo kamag-anak. Siyempre, nung time na yun, ako lang ang INC sa amin at wala akong kakayahang mag-aral. Hindi ako natuloy sa pag-aral. Bagamat may mga nakausap talaga ako na willing kaming sponsoran. Lima kami yun na napili eh. Lima kami na in-encourage ng ministro na pumasok. Pina-fill up pa kami doon eh. Diyan sa Anonas, Quezon City. Hindi ko alam kung may record yan dyan na nandiyan pa. Oh, so, dumating yung time na ako ay nag-alinlangan sa aming ginagawang pagsamba kay Jesus pero tao sa likas na kalagayan. Bakit? Nung pinag-aralan ko kasing maigi, unang-una sa Bible, hindi itinuturo talaga ng Diyos na sasambahin mo yung kung sino man itataas niya. Hindi siya mag-uutos na sambahin ang hindi tunay na Diyos. Si Jesus, hindi rin siya nag-utos na siya ay sambahin. Walang ganun kahit balik-balik pa rin mo yung talata. Actually, mahirap kasi sabihin sa isang miyembro na walang ganung talata kasi hindi naman marunong tumalata ang miyembro. Hindi naman marunong maghanap ng talata talaga sa Bible. Pero magkaganon pa man, walang talata sa Bible, pa kahit basahin mo yung cover to cover, na si Jesus nag-utos na siya sambahin. Ang Diyos Ama, wala ring pag-uutos na si Jesus ay sambahin. Yung mga talata sa Hebreo at saka sa Filipos is maling understanding. Hindi totoo na ipinag-utos ng Diyos na sambahin si Jesus ng mga anghel o sambahin siya ng mga lingkod niya. Hindi po nag-utos ang Diyos na sambahin si Jesus. Gaya ng aking binabanggit, maling interpretation sa Filipos at saka sa aklat ng Hebreo na si Jesus ay ipinag-utos na sambahin. Ang totoo, may mga nakaharap na ako dyan na miyembro na yan ang idinidiin. Hindi rin naman tumagal sa palitan po namin hanggang sa nagkahamunan ng debate, hindi rin naman ikinasa. So, nag-alinlangan ako sa pagsamba kay Kristo dahil tao ang aming paniniwala. Ikalawang pinag-alinlanganan ko po dyan is yung pagiging anghel ni Felix Manalo. Kaya nga nung time na na-encounter ko yung The Revealers daw na off-commerce naman, hindi nagpapakilala, hindi nagpapakita ng mukha. Noong time na yon, ang ating ipinupush na topic is patutunayan ko na si Felix Manalo ay hindi anghel sa Apocalypse 7:2 hanggang 3. Eh ang problema, eh, napakarami nilang dahilan at ayaw nilang tanggapin yung mga kondisyon kaya hindi natuloy yung nasabing debate. Sana natuloy, kung natuloy lang sana yung topic na yon ay mas maganda sana kasi yun yung dahilan talaga ng aking pag-alis bukod sa nakita kong mali na sambahin si Jesus dahil hindi totoong ipinag-utos yun ng Ama. Maling interpretation lang yun sa talata.
Pinag-alilanganan ko na si Felix Manalo ay anghel sa 7:2 hanggang 3 ng Apokalipsis. Ang nangyari pa niyan sa lokal ng Paliparan 3, kami ay pumunta, may kasama pa akong isang INC, si Kuya Johnny. No, hindi ko na banggitin yung apelyido kasi labas naman siya dito eh. Si Kuya Johnny, kasama kong INC, converted lang din yun, galing yun sa born again. Yun ay tutol din siya sa paninigarilyo, napupunay kasi galing born again, ayaw ng mga born again na naninigarilyo. Pero ngayon, naninigarilyo na rin siya. Bakit? Kinain na rin ng sistema. Pumunta kami sa likod para kausapin ang mga ministro. Then, inilatag ko sa kanila yung aking dahilan, bakit hindi ko to pinaniniwalaan. Siyempre, tinatanong natin, bakit ganito, bakit ganyan. Nung hindi maayos yung sagot ng ministro, kasi binabalik lang sa akin yung ano eh, sabi ko, kung si Felix Manalo yung anghel dito na tinutukoy sa talatang yan, bakit pag binasa mo yung verse 4, ang tinutukoy na napangaralan ng anghel sa sikatan ng araw is mga lahing Hudyo. Yung 144,000 to actually. Sapagkat yung bilang nandoon eh, binanggit din. Eh, hindi ako sinasagot ng matino. Eh, baka pag ang miyembro ng subukan nyo, magtanong ka sa The Revealers, baka masagot pa nila <laughs> yung may katwiran sila doon. Pero ang problema, yung ministro na tinanong ko, hindi marunong sumagot. Sablay, hindi marunong sumagot, nagdadahilan pa sa amin, kaya hindi kami kumbinsido talaga. Kasi ang sabi niya, eh, tumututol ka ba na si kapatid na Felix Manalo? Kino-confirm niya ako kung ako ba ay naniniwala pa. Sabi ko, naniniwala naman ako diyan, pero gusto ko lang maging malinaw sa akin bakit pag binasa mo yung verse 4 ay mga Hudyo yung pinangaralan at hindi naman mga Pilipino. Kino-confirm niya sa akin kung naniniwala ako hindi. Eh, tinatanong ko nga ay kung anong paliwanag doon. Kasi naniniwala ako, Iglesia ni Cristo pa ako noon eh. Kaya sabi niya sa akin, kung may magtatanong niya, dapat hindi kayo. Kasi Iglesia ni Cristo kayo. Sagot ba ng matinong ministro yon? Hindi naman tayo ang miyembro kasi, hindi naman kung naging miyembro ka, bawal na magtanong. Hindi naman ho ganun. Kaya meron akong isang video eh, kapag miyembro ka na, bawal ka na magtanong. Bakit? Karanasan ko kasi. Pero in general, sa totoo lang, hindi naman dapat ganon. Dapat pag kahit miyembro ka na at magtanong ka about doctrine, dapat kinoconsider pa rin nila yung iyong question. Ang problema, hindi ako sinagot sapagkat siguro naramdaman niyang maiipit siya sa akin kapag mali yung kanyang sinagot. So nag-alilangan ako dyan. Hindi yun once. Napakaraming beses ako nagtatanong talaga dyan. Kapag ka doktrina, pumupunta ako, ang problema, hindi ako pinapayagang magtanong during doctrine. Ibig sabihin, after magdoktrina, magpe-pray, dapat nagtatanong yung ministro kung sino ang may tanong, pero ako, ang ginagawa sa akin, ibinubukod ako para hindi na marinig ng ibang dinodoktrinahan. Kasi nga, yung mga ministro na tinatanong ko, alanganin sumagot, hindi nila maitayo. Isipin mo, miyembro pa ako ng INC, pero hindi nila masagot ng maayos yung napakasimple kong tanong. Pangatlo na pinag-alinlanganan ko dyan is yung doktrina ng Bible na yung first century Christian is lubusang naitalikod. Ako kasi sa pag-aaral ko sa Bible, kahit nung INC pa ako, naniniwala talaga ako, nagkaroon ng pagtalikod. Sabi nga sa Bible, eh, ililigaw ang marami. Pero hindi sinabing ililigaw ang lahat.
Hindi ko alam kung paano i-resolve yun bilang INC na ang tunay na iglesia ay naitalikod totally, naitalikod sa pananampalataya. Gayon, wala namang ganung pagtuturo ang Panginoong Kristo. Ang turo pa nga ni Jesucristo, yung iglesia daw na kanyang itatayo ay hindi pananaigan ng kamatayan. So, magiging kontra yung aking belief sa turo mismo ni Jesus. Tinatanong ko rin to sa mga ministro na aking dinadaluhan kapag ako'y na-attend ng doktrina. Hindi rin nila ito masagot ng maayos. Laging ibinabalik sa akin na ako ba ay tumututol sa doktrina? Parang ganun lagi. Hindi ka sinasagot ng, parang lagi silang sensitive na kapag ganun na yung tanong mo, feeling nila kinakalaban mo na kagad sila. Eh hindi naman, nagtatanong ka lang naman. Hindi naman ibig sabihin nun lumalaban ka. So ako, yung tatlong bagay na yun, pagsamba kay Kristo pero tao, pagiging anghel ni Manalo sa Apokalipsis 7:2 hanggang 3, pero sa talatang 4 ay mga Hudyo naman pala yung napangaralan. At yung paniniwala na yung tunay na iglesia is lubusang naitalikod. Naghahanap ako ng talata niyan sa mga ministro, wala naman maipakita. Itong tatlong ito, importanteng doktrina ito sa iglesia eh. Isa lang dito mawala, parang hindi mo na masabing tunay ka pa rin Iglesia ni Cristo eh. May isa ka ditong hindi paniwalaan. Kaya ito, sobrang importante niyan. Siyempre bilang miyembro, hindi naman sa ang intensyon natin is lumaban, ang gusto natin maging malinaw sa atin yan. Bakit? Itinatanong din kasi sa atin yan. May mga taong magtatanong at magtatanong yan. So, hindi naging malinaw sa akin yung mga sagot ng mismong mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Kaya ako, nagpasya talaga akong lumabas sa iglesia. I-correct lang kita, saan daw ako nakatala at natiwalag. For correction, hindi po ako natiwalag. Unang-una, wala naman akong ginawang paglabag. Wala akong problema sa local church na aking pinuntahan, sa kung saan ako naging miyembro. Ang aking purok grupo ay 39 kasi kapag dinodoktrinahan ka pa lang, kung sino yung nag-akay sa'yo, kung ano yung purok grupo niya, nasasama ka doon. Pagka nabautismuhan ka na, bibigyan ka na ng sarili mong purok grupo kung saan ka nakalocate o nakatira. Actually, hindi to pwedeng malaman pag hindi ka naging Iglesia ni Cristo. So, ang aking purok grupo ay 39 kasi ako ay taga Phase 1. Ang katiwala ko, taga Phase 1 lang din kasi nga doon nga lang para madaling madadalaw. Nandoon din yung katiwala. So, ako bilang isang miyembro, wala akong naging problema. Pagdating sa pagsamba, tuloy-tuloy din ang aking pagsamba. Dalawang beses lang sa pagkakaalala ko, dalawang beses lang ako umabsent sa pagsamba. Maliban sa mga panahong hindi na ako kumbinsido sa aral ng INC. Talagang nagsisearch na kasi ako sa ibang sekta noon eh. Kaya hindi na ako, may time na hindi na ako dumadalo talaga kasi hindi na masaya yung puso ko. Pero during pagiging Iglesia ni Cristo days ko talaga, dalawang pagsamba lang ang hindi ko nadaluhan. Una, yung doktrina pa lang ako nito eh. Hindi pa ako baptized. Nilublob ng aking nanay yung aking pansamba kaya hindi ako nakasamba noon. Pangalawa, nung ako naman ay merong trangkaso, yung talagang hindi ko kayang iangat or buhatin yung aking katawan, hindi ko kayang tumayo. Hindi rin talaga ako nakasamba noon. Dalawang pagsamba lang sa mahigit 4 na taon kong pagiging Iglesia ni Cristo. Kahit puyat ako, talagang dadalo ako sa pagsamba. Tatablahin ko ang lahat, wag lang hindi makasamba sa iglesia. Hindi ko na-experience kahit isang beses matulog. Alam niyo po, sa Iglesia ni Cristo, napakaraming tulog sa pagsamba.
Napakaganda pa naman ng kapilya. Pagkatapos ang mga membro, tutulugan lang, tutulo-tulo pa yung laway. Minsan yung katabi ko pa, eh, ang baho ng hininga, gawa ng bago pumasok na, naninigarilyo. Oh. Pero bilang miyembro ng Iglesia ni Cristo, nagpatuloy ako. Hindi ako gumawa ng kalokohan. Ako po ay tumiwalag. Hindi po ako natiwalag. Kinuha ko po yung aking tala, tapos hindi ko na itinransfer kahit saang lugar. Kaya ako po, hindi po na sirkular na itiniwalag sa Iglesia ni Cristo sapagkat ang sirkulasyon, eh, pamumuhay ng labag sa pagkakristyano. Eh, hindi naman ako namuhay ng labag sa pagkakristyano during aking INC days. Wala akong bisyo, wala akong inargabyadong miyembro at wala akong absent halos sa pagsamba. Ang pag-alis sa INC ay pag-aalinlangan ko doon sa authority ni Felix Manalo, pagsamba kay Kristo at yung paniniwalang ang iglesia ay lubusang naitalikod. Sapat ang mga dahilang ito para masabi ko na hindi ito ang tunay na iglesia, sapagkat ang tunay na iglesia magmula sa Jerusalem nung ipinangaral hanggang sa panahong ito, nagkukontinue po siya at hindi totally na naitalikod sa pananampalataya.